Anak? Bakit po, inay? Punta ka nga kina Aling Cordapia, bili ka ng bagoong. Ay anak, kumakain ka pala. Sige, mamaya na lang pagkatapos mo kumain dyan. Inay, akin na po yung bayad. Pupunta na po ako kina Aling Cordapia. Ay hindi anak, ubusin mo muna iyan pagkatapos mo kumain, bili ka. Sige po, inay. Anak, tapos ka na ba kumain? Ito yung bayad. Bili ka ng bagoong. Ay anak, hindi ka pa tapos kumain? Opo inay, may merienda pa po akong kinakain. Kain po tayo, inay. Sige lang anak, pagkatapos mo na lang dyan. Hindi ka pa tapos kumain, anak? Ha? Opo inay, kumakain pa po ako. Ano yan anak? Takaw mo kumain. Nagpapataba ka ba? Hindi po inay, binigyan kasi ako ni Kuya Dong ng foods galing sa pasalubong niya galing ibang bayan. Ah, ganun ba anak? Opo inay. Kayo na lang po kaya bumili, nay. Sige, ako na lang. Sana kanina pa, hindi nakabili na ako ng bagoong kina Aling Cordapia.